Meron tayong pa-challenge. Nako, anong pangalan?
Tonyeng! Reggie! From line 14.
Oh, shout out mo muna yung mga taga-quality.
Shoutout sa quality. Basic. <laughs> Talo pa lang naman.
Ang mananalo dito, makakatanggap ng 500 pesos for 3 minutes. Asan ba yung cellphone ko? Bakit walang 3 minutes? Kabado ka na? Huwag kang kabahan.
Kaya nga eh.
Nasayang yung 500. Okay lang yan. For 3 minutes ha. Ano, start na tayo. Kailangan maubos nyo yan. Okay.
Tapos yung bote ka gano'n.
Yung bote, syempre, yan yung five, malaki-laking halaga yung ilalabas ko dito.
Kaya nga eh.
Kailangan ubos nyo yan.
Parang pambili ulam.
Okay? Start na tayo. Timer starts now! Parang ginawang tubig lang ah. Ano, Reggie? Kaya?
Ano?
Oh my God. For 500 pesos. Dito na magkakaalaman kung sino yung mga ano talaga laok sa alak. Ay!
Ay!
Sino?
Ay!
Sayang, Tunying.
Uy, sayang yun.
Wala.
Ying!
The winner is,
Ying! Sayang!
ang nanalo ay si Reggie.
Cheers! Cheers! Ah!
Ano, okay na?
Ah, okay, thank you, Mami.
Uy, doon niyo ibalik niyo sa loob.